Marcos pinayuhan na bumuo ng fact-finding body sa anomalya ng flood control projects. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw sa video na ito ay batay lamang sa obserbasyon at pampublikong impormasyon, hindi ito opisyal na pahayag mula sa mga personalidad o institusyong nabanggit. Layunin ng Buzz Pinas na magbigay ng intriga, balita, at komentaryo para sa ating mga manunood. Kumusta mga kabuzz? Eto na naman tayo para sa isang mahaba, mainit at punong-puno ng intriga na diskusyon dito sa Buzz Pinas. Ngayon pag-uusapan natin ang isang napakasensitibo pero napaka-importante ring isyu na tumatama hindi lang sa bulsa ng gobyerno kundi mismong sa buhay ng bawat Pilipino. Ito ay ang usapin ng flood control projects na taon-taon binibigyan ng pondo, taon-taon pinapako sa mga pangako, pero taon-taon ding bumabalik ang parehong problema, baha. Nitong August twenty-three, twenty twenty-five, lumabas ang panawagan ng Association of Generals and Flag Officers o A G F O. Ito ang grupo ng mga retiradong general at matataas na opisyal ng militar. Sa kanilang pahayag, hinikayat nila si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na bumuo ng isang fact-finding body para imbestigahan ang lahat ng anomalya sa flood control projects. Pero teka ka-buzz, bakit nga ba sila nakikialam dito? Simple lang, sabi nila, hindi na biro ang nangyayari, bawat bagyo, bawat malakas na ulan, laging may komunidad na nalulubog, at kung totoo nga ang mga anomalya, ibig sabihin may pera na dapat sana proteksyon ng taong bayan, pero napupunta lang sa bulsa ng ilang tiwaling opisyal. Kung babalikan natin ang SONA ni B B M noong July twenty-eight, mismong siya ang nagsabi na paiimbestigahan niya ang flood control projects dahil nakita mismo ng administrasyon kung gaano kalala ang epekto ng tatlong magkasunod na bagyo at habagat bago ang kanyang talumpati. Kumbaga, saktong-sakto ang timing, at ngayon, lalong pinapainit ng A G F O ang usapin. Pero ito ang malaking tanong mga kabuzz. Kaya ba talagang resolbahin ni Marcos ang problemang hindi nasolusyonan ng mga naunang administrasyon? Ilang dekada na itong flood control projects, mula pa kay Marcos Senior, hanggang kay Cory, Ramos, Estrada, Arroyo, Aquino, Duterte, at ngayon kay Marcos Junior, laging may pondo, laging may proyekto, pero bakit tuwing tag-ulan, lumulubog pa rin ang Metro Manila, Central Luzon, at iba pang bahagi ng bansa? Hindi lang ito simpleng kakulangan sa plano, para sa marami, malinaw na malinaw na ito'y malaking gatasan ng pera, ghost projects, overpricing, double funding, bid rigging, at iba pang modus na parang paulit-ulit na lang. Ayon sa A G F O, hindi sapat na gobyerno lang ang mag-imbestiga, bakit daw? Kasi kung gobyerno lang, baka takpan lang ang iba, kaya ang gusto nila, may kasama ring pribadong sektor at independent figures, kumbaga, isang fact-finding body na hindi basta-basta kontrolado ng politiko. Ngayon, mga kabuzz, isipin nyo, kung totoo ngang bubuo ng ganitong independent body, sino kaya ang mga mauupo dito? Mga eksperto ba sa urban planning? Civil engineers? Environmentalists? O baka naman mga malalapit pa rin sa administrasyon? Dito pumapasok ang intriga, kasi kahit sabihin nating independent, paano kung piliin pa rin ng Malacanang ang mga miyembro?
Paano kung ang mga ipapasok ay may koneksyon sa malalaking kontraktor o kaya sa mga political allies? Hindi ba parang back to zero din? At eto pa, noong August eleven lang, inilunsad ng palasyo ang sumbong sa Pangulo website. Sa loob lang ng ilang araw, mahigit dalawang libong reklamo agad ang natanggap, karamihan dito tungkol daw sa flood control projects. Kung ganito karami ang sumbong, ibig sabihin, hindi lang iilang opisyal ang posibleng sangkot, malawak ito, parang ugat ng korupsyon na kumapit sa halos lahat ng sulok ng bansa. Ngayon, itanong natin, kung makikita ng fact-finding body ang lawak ng anomalya, handa ba si Pangulong Marcos na ipitin pati ang malalapit na kaalyado kung sakaling sila'y mabanggit? Mga kabuzz, alam natin ang kalakaran, madalas kapag maliit na opisyal, mabilis makasuhan, pero kapag mataas ang ranggo, minsan nawawala na lang ang kaso sa ere, kaya para sa publiko, malaking test ito ng kredibilidad ng administrasyon. Dagdag pa dyan, meron ding mga nagsasabi na baka gamitin lang ang investigasyon bilang pampalubag loob sa publiko, kumbaga, para lang may masabing, we are doing something, pero sa dulo, wala ring nakakasuhan, wala ring napaparusahan. Pero isipin nyo rin ito, kung seryosohin talaga ni B B M ang investigasyon, malaking puntos ito sa kanyang administrasyon, kasi kung mapapatunayan niyang kaya niyang kalabanan ang tiwaling flood control mafia, ibang level iyon, kumbaga, tunay na legacy project. Pero mga kabuzz, hindi rin natin maitatanggi ang posibilidad na baka political weapon din ito. Alam nyo naman, malapit na ang midterm elections, at kapag lumabas na may sangkot na opposition politicians, aba, siguradong malaking giyera ito sa politika. Sa kabilang banda, baka rin may tama ang mga kaalyado mismo ng administrasyon, paano kung ang mga kontraktor na sangkot ay konektado sa mga taong malapit sa palasyo? Anong gagawin ng Pangulo? Lalabanan ba niya ang sarili niyang tao? Kaya hindi lang ito simpleng investigasyon, ito ay posibleng litmus test ng political will ni Pangulong Marcos. Mga kabuzz, napansin niyo ba? Taon-taon lumalabas sa budget ang bilyon-bilyong piso para sa flood control, pero kapag pumunta ka sa mga lugar tulad ng Bulacan, Pampanga, Cavite, Metro Manila, halos hindi mo maramdaman ang pagbabago, minsan nga, mas malala pa ang baha ngayon kaysa noong dekada nobenta. So ano ang ibig sabihin nun? Dalawa lang, either palpak ang plano, o kaya nawala ang pera, at alinman sa dalawa, dapat may managot. Pero syempre, hindi mawawala ang mga taong magtatanong, paano kung showbiz lang ang lahat? Baka raw parang Blue Ribbon hearings lang na puro investigasyon, puro pasabog, pero sa dulo, wala rin. At dito pumapasok ang papel ng media at ng publiko, kasi kung ang mga Pilipino ay tahimik lang, malamang hindi rin gagalaw ang gobyerno, pero kung tuloy-tuloy ang pressure, mas malaki ang chance na may totoong resulta. Isipin nyo, kung bawat flood control project ay may kickback, ilang bilyon kaya ang nawala sa loob ng sampung taon? Ilang eskwelahan ang dapat na itayo? Ilang ospital ang dapat na gawa? Ilang pamilya ang dapat na nailigtas sa pagbaha? Pero dahil sa katiwalian, lahat yun nawala. Ngayon mga kabuzz, sa dulo, ito ang pinakamahalagang tanong, may tiwala ba kayo na kayang solusyonan ng Administrasyong Marcos ang problemang ito?
O isa na naman itong palabas na eventually malilimutan ng tao kapag may bago na namang issue? At dyan nagtatapos ang ating malalim na talakayan, mga kabuzz, isang issue na hindi lang simpleng politika, kundi usapin ng buhay, kaligtasan, at kinabukasan ng bawat Pilipino. Ano ang tingin nyo? Dapat bang bumuo si Pangulong Marcos ng isang independent fact-finding body para imbestigahan ang anomalya sa flood control projects? O sapat na ang ginagawa ng Senado at Kongreso ngayon? I-comment nyo na yan sa baba at sabay-sabay nating pag-usapan. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong intriga at balita dito lang sa Buzz Pinas.